Liwanag sa dilim, Pilipino, ating magtigna.
Ano ba yan? Ay, na yan. Akin na yan. Oh, ayan nga mga kabatang helmet. Kahit brown out.
Brown out.
Oo, brown. <laughs> Hindi brown. Brown. Hindi, kahit brown out. Oh, ayan ha. Tuloy pa rin ang ulay, ulay, Bichuga ni na VP Leni.
Oo, diba?
Tuloy pa rin ang pakikipag-usap sa komunidad. Oh, walang, hindi kailangan ng ano, Bichugapur, ng mga spotlight.
Oo.
Oh, di ba?
Eh, siya yung liwanag eh.
Oo nga, di ba? Siya kasi yung iba dyan, kailangan pa may camera, may spotlight, di ba?
Oh, diba? Kasi maging liwanag, hindi ikaw yung dilim.
Parang may kilala ko.
May kilala kang dilim?
Oo, tapos medyo umusok-usok na punta siya sa basurahan. Pero ayan nga mga...
Sino yun?
Ay!
Napunta sa may basurahan?
Nakakaloka. Pero ayan nga mga batang helmet, tuloy po ang pakikipag-usap ni VP Leni sa buong komunidad ng Naga. O diba, taga umakyat pa sila ng bundok. Talagang nagre-reach out sila doon sa mga sitio, sa mga barangay na bihirang puntahan ng iba.
Oo. Ay, oo. Sinabi mo pa.
Makikita niyo naman yan mga kabata helmet based sa mga pictures.
Bakit ba naman kasi pupunta yan ng mga iba, di ba? Kalayo-layo, pakahirap namang lakarin yan.
Hindi nga kayang gawin ng iba yung kayang gawin ni VP Leni.
Eh, mahirap nga yun. Bakit ba kailangan kasing puntahan?
Kasi nga, ang totoong public servant, mga kabatang helmet, yung nag-i-immerse talaga doon sa community. Tinatanong, nagkakaroon ng update, kung ano yung mga talagang kailangan, ano yung kakulangan doon sa lugar.
Eh, ano ba naman paki nung iba?
Wala man talagang pake.
Kailangan mo pa ba nilang makita yan?
Wala man talagang pake yung iba, kaya bakit ba natin sila iboboto?
Ay.
Iboto natin yung may paki sa atin. Ganun lang yun, mga kabatang helmet, di ba?
Ibotong liwanag sa...
Pero teka lang, may nabalitaan ako, Videographer, may nagtatago na daw.
Ano? Ano? Ha? Sino yun?
Magtatago na.
Matapang ata.
Akala ko ba matapang?
Atakbo at...
Akala ko ba haharap at haharapin? Eh bakit ngayon parang may lumabas na statement, videographer, na tatakbo daw?
Tatakbo, papunta.
Basta basurahan. <laughs> Pero ayan nga mga bata.
<laughs> Kilala mo yan? Yung nandun sa may basurahan?
Comment down below kung kilala nyo nasa basurahan. Pero ayan nga mga batang helmet, kung sa mga video to, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga ina-upload namin ng videographer.
Harapin mo sa ating liwanag sa dilim.
Ay, ay, ay!
Ano ba yun?
Ay, nga pala, ito nga pala mga kabatang helmet, yung ginamit natin nung CAMANAVA Rally ni VP Leni noong 2022. So, dahil nga, no, madilim na kasi dahil nga super, inabot nga naman madaling araw yun, di ba?
Kaduling naman yan, ay.
Yung campaign rally natin sa CAMANAVA. Siyempre, pag gabi, kailangan may ganito ang mga medics para makita namin kung saan pupunta.
Medic, medic, medic kami.
Ay, pero ayun nga mga batang helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa boy, nag-helmet din ang book, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Liwanag sa dilim. Harapin mo.